Atras eh! Kaban. Ano nilagatak? Paano ba tam? Paano ba tam? Kinaw, marubuan na ikaw.
Ha?
Hindi na tayo sa mga bata. So, good morning pala sa lahat mga katagbis. Kami po ay magsisi-trial ulit sa bagong muntada ng makina. Kasi binago kasi ito mga katagbis. Para ma testingan o
Okay guys, paliko kami.
wala na ay mga
Buya, buya guys, buya.
atras eh.
Buhi namin sa buya guys.
Eh. Oh. <laughs>
Ayaw, di ma.
Nagsugat man og sulog og hangin anay mo nang
Ang tae ko yung ihi nagsugat.
di ta ka dali-dali og atras.
Loy.
Ah?
Ang ihi ug ang tae nagsugat.
<laughs> Ihi og ang tae.
Di makaatras kay nagsugat ang ihi.
So nahirapan kami sa pag dito mga katagbis dahil yung agos ng dagat at saka hangin nagkasalubong. Kasi kami po'y i-trial ulit sa mga natapos ng gawa dito. Lubog kayong dagat mga katagbis oh.
Ha? Wala ko magamit ng kuwan. Wala ba? Tao sa mong GPS.
Pag ako'y GPS, di may balaan pa. Pilay dagan na to.
Ya di ay.
Wala, nakapicture ako. So wala kasi ano, di kasi nakakabit yung GPS namin mga katagbis. Di natin malaman kung ilan o gaano kalakas ang speed natin. Di kasi nakakabit. Okay naman, di naman ana. Di naman siya kuhan.
Wala.
Ako sa rito ulit. So punta tayo sa puwitan mga katagbis. Para ano, baka maalog-alog pa tong bangka. Kung okay na ba ang pagkamontada nito sa paggawa ni ano, Ritsing. So yun. So ayos. Okay na, okay na. Wala nang ano. Di na masyado gumalaw. So shout out pala sa ano na gawa sa montada nito si Ritsing. Yung may bangka na Big Brother, siya yung nagawa dito sa montada ng makina. Inulit niya dahil ano, may konting diferensya. Yun lang pala ang problema mga katagbis, yung montada ng makina. Yung ehe, sinitrial namin na pinatuwid sa shop. Yun pa rin. Kurog gihapon. At saka yung ilisi na naman, dinala rin sa shop. At saka yung cross join niya. Yung tatlo, dinala sa shop, baka yun ang may problema. So hindi pala. Ito pala yung ano, yung pundasyon ng makina. Ito lang yung pala ang ano, may konting diferensya. Disalign pagkagawa. So yun, inulit ni Ritsing. So shout out po sa imo, Boss Ritsing. Galing mo sa mga ganyan na mga ano, ganyan na mga gawain. At saka kay ano, at saka kay Isok, yung maintenance mekaniko namin. Yun, nasa dulo.
Okay naman sa kwan, okay na sa ulit, dili na kwan, dili na sila labyog. Ha? Dili na labyog. Dahil ano mga katagbis, naka-schedule na kasi bukas ang pag ano namin, paglalayag palaot. Naka ano, full starting na pala kami lahat. Yung tubig meron ng laman. Bisire nandi. Saban. Nilagatak? Ha? Yan kay bako pa mang pandar, aso. So ito na wala mga katagbis, kami po ay babalik na sa buyahan. Siguro tama na yung ano, pag sea trial. Malapit lang yung ano namin, tinakbuhan. Dahil may ano, malaking ano mga katagbis, malaking unos. So ang panahon pala natin ngayon mga katagbis, di gaano maganda. Bad mood po ang panahon natin ngayon. Grabe. Dalawang araw parating umulan dito sa amin mga katagbis. Truso na ano. So ulitin ko mga katagbis, ito po ay final na sa ano, final na po sa sea trial dahil tapos na lahat ang ginagawa sa makina namin.
Pati ano, yung pagkakabit ng cylinder head, lahat-lahat tapos na. So ulitin rin ko mga katagbis, kami po ay naka-schedule na bukas. Kami po ay papalaot na, puro puno na to ng yelo. Yung mga apat na butas, mga grocery, andito na lahat. So ako pa ang hindi naka-grocery mga katagbis dahil busy sa ano, pag-assist sa mekaniko namin. So, marami na itong tubig. So, maganda rin pala ang ano, agos ng tubig sa radiator namin. Siguro sa labas mga katagbis, grabe siguro ang alon doon. Kasi sa tabi oh, paggiwang-giwang ng bangka namin mga katagbis. Nagbaha, lubog. Nagbaha kay sige gaulan. Kami po'y babalik na sa buyahan.
Puti magkamuloy.
Way lain.
Sa.
<laughs> Daot na tanong. Kasi Raulo tong kasama namin mga tagbis. So, bali ano, apat lang kami dito. Operator namin at saka itong maintenance mekaniko namin. At saka ito. At saka ako. Apat lang kami dito. So kaya yung ano, maliit ko na bangka o pambot, binara ko lang para makatulong ako dito. Yun. Dahil konti lang kami.
Back to barracks kami guys.
Dong ang buya dong, masing maligsan. Oh, troso oh. Oh. Na, ano na no? Saya nga ano eh. Lawaan man surna. Sulog manggod kayo. Nah, delikado na sa dumbol na sa dagpak ba.
Waan. Nanawaan ana, ikot pra.
Pulin na, pulin.
Oh, ikot.
Ikot, ikot, ikot nila.
Luya na basi.
Anang ano kanina?
Mo na bantayanan ba kay kusog kayong sulog. Na mga troso manod.
Hi, troso.
Buslot yun ang dagpak og di mabantayan. So pala mga tagbis, kami po ibabalik na.
Dahil laga ng anod ng mga troso guys, balbo. Kasi maigo nga mo bangka, buslot ka ang troso. <laughs>
<laughs>
Nga na ba?
Ah?
Alam ko buslot ang troso roy.
Mao yun. Balag mabuslot ang troso, di lang ang bangka. Grabe, binahaay, binahaay ay.
Nagagkuyo diri guys, kay nagbaha ang suba. Wa na may kahoy ko na Surigao Sur.
<laughs>
Gihurot sa kuan.
Karga na guys, roy.
Ha?
Itong idol si Remy.
Karga na guys. Witik-witik dong kay sulog ra ba dong?
Isuksok ka lang dito duha.
Dili isa-isa na.
Tirada sa mga kuan. Ang pag ingnan maguni. Ingnan maguni kuan ni.
Kinsa?
Isot. Ang paksiw makakuan. Sa tasot. So, pinaksiw magubahog ilok.
<laughs> Makabaho daw gilok mga katagbis ang paksiw na ulam.
Oh no!
Ah, makabaho niya, maka ano, makabungol, makabingi.
Makabungol.
Pag ulam ang ano, pag paksiw ang ulam, makabingi.
Paksiw pinak.
So kami po'y nasa buya na.
Bantay kay ang makabungol. Ako naging na dito magsilbi dito.
<laughs> Makabungol makang paksiw.
Di ka kadungog ka na.
Dirita dong, pikas dong.
Ay pagsiyo manok ka na kay nakadungog ka pa bungol. Una-una ni Chief, mayawa na naantol magliba-liba.
So ilagay ko muna to guys. <laughs> Kantsawan dahil mo, botohing lakaw.
Kau. Iko di ka magsilbi la art.
Ngayon. Ay sa kay
Kau kanan area. Loy.
ah.
Akong kay nga di ka magsilbi la art.
Gigibira.
Ingnon ka dito nga sa man ang tubo nag-ilok.
<laughs>
Kay nakarihan to dito.
Makabaho gilok, maka bungol pa.
Ikot ini. Ikot na. Football ka si Kuan Loy.
Ah?
Yawa-yawa na football.
Kay tungod siglotog paksiw.
Oh.
<laughs> Makabungol mo ko ng paksiw, di ta kitag payaw ara.
Bungol ka Loy.
Oh no! Makahalap.
Payas.
So kami po nakatali ng mga katagbis. Gitirahan na nga mong kusinero guys.
Way lain si Balat pinaksiw ra ginuon.
<laughs> Pinaks. Pamanay specialty na mo diri.
Wow.
Ingon ba na kau na mo?
Sa sobrang lakas ng agos mga katagbis, yung buya lumubog halos.
Tuwak sayo. Dali na. Alalay na naman.
Hindi ko mangut ta sa pantot sulo aring hangin, gihandos ta sa hangin. Unang di kay kahugot ni.
Natin ang hugot. Kay padungan diri ang kuan.
Birahan ka sa nato ni dong.
Biray na diri niya.
Kay murag kuwang paris bira ni. Kulang paris bira.
Yeah. Eh, kay atang Ha?
Dali madaog lang ni. Madaog.
Sige lang. Ay, hindi naman tayo ni Kairog.
Madaog kay ang hangin.
Ah!
Yato sa ko. Matabang sa kuan. Di ba daw barubog?
Ito ang barubo?
Oo. Tabang sa na kay Dodong.
Tara dito kay ang kuan dito Litson. <laughs> Paksiw. Sa paksiw ay pog ilok.
Kaya ako na ipadaog ani, dali naman ni.
Tirada sirit ang sirit.
<laughs> Tirahan man ninyo. So ano mga katagbis, hanggang dito na lang po ang bidyong to. Dahil naka-schedule na kami bukas, ay kami po'y pumalaot na. Dahil okay na po ang ano takbo ng makina. Ihatid ko pa si ano yung mekaniko namin. Ihatid pa namin sa tabi dahil punta pa siya daw sa ano Barubo. Dong ang timba dong. So yun lang mga katagbis, amping lang ta kanunay.
Saba!
Ayo hinaya dong kay makuno. Amping lang ta kanunay and God bless po sa ating lahat. Lahat. Bye-bye.
Bye-bye gyapon.
Ah.